Kai Sotto at Mitch McCarron trending sa mga sports network sa buong mundo dahil sa tandem moves na ito. At LeBron James at iba pang NBA player humanga. Yan ang ating mga pag-uusapan para sa video natin na ito. Video na ito ay inihatid sa inyo ng legit betting site sa mundo na 1xBet. Tuloy pa rin ang pagbibigay ng up to 7,000 pesos bonus na mga ito sa inyong first deposit. Dito ay pupwede kang tumaya sa lahat ng inyong paboritong sports, especially sa basketball. Kaya't i-click lang ang link sa ating video description at gamitin ang promo code na WHOOP para makuha ang inyong bonus. History nga na maituturing ang pagkakapanalo ng koponan ng ating kababayan na si Kai Sotto sa isa sa maituturing na malakas na team sa NBA ngayon. Ito nga yung Phoenix Suns. Depensa ng mga Americans online, especially ang mga fans ng Suns, na exhibition game lang daw ang game na ito na more on mga bench players lang ang ginamit ng Phoenix. Banat naman ng mga Aussie fans ay exhibition game man daw ito ay makikita na gumalaw ang lahat ng mga star players ng Suns. At even daw ang mga sinasabing mga bench players ay still mga pro players pa rin sa NBA. Ika nga nila, ang panalo ay panalo. Hindi natin masusure kung mananalo ulit ang Adelaide kapag muling nagharap ang mga ito, pero ang importante ay panalo sila ngayon. Dahil dyan ay naging usap-usapan ng ilang mga manlalaro ng Adelaide sa buong mundo, kung saan ay ginising nito ang paniniwala na marami pa talagang mga mahusay na mga basketball players sa iba't ibang parte ng mundo na masasabi nating wala sa NBA. At sa panalo nga na ito ng Adelaide ay hindi lang ang mga basketball fans around the world ang humanga, kundi pati na rin ang mga mismong NBA players. Sa Twitter ay maraming mga NBA players and personalities ang nakiisa sa panalong nakuha ng Adelaide kontra Suns. At ang ilan dito ay sina Ja Morant ng Memphis, ayon kay Ja Morant ay Randall Franks and Cleveland Hooping. Sayang nga lang at hindi napabilang si Kai bilang 5th top scorer ng Sixers, but still siguro ay napanood din ito ni Ja Morant. Ang sumunod ay si Jamal Murray ng Denver Nuggets na tila hindi makakapaniwala sa ginawang panalo na ito ng Adelaide kontra kina CP3 at Booker. Habang si Josh Giddey naman ay na dating manlalaro ng Adelaide ay tila ay pinagmalaki ang dating kupunan sa achievement na nakuha ng mga ito kontra Suns. Ang former NBA star naman ay si Jamal Crawford ay ibinahagi sa buong mundo na marami pang mga magagaling na mga basketball players sa buong mundo. Malaking bagay ang panalong ito ng Adelaide para maboost ang kanilang confidence sa pagsabak nila sa bagong season ng NBL. Dahil sa pagiging kampiyon ng mga ito sa nakaraang NBL Blitz, kung saan ay wala silang naging talo sa kanilang mga laro at ang pagkakapanalo kontra high caliber NBA team na Phoenix Suns na bagay na dapat paghanda ng mga NBL team sa pagbabalik sa Australia ng mga ito. Samantala, Kai Sotto at Mitch McCarron tandem trending online. Tila muli ay nabuo ang tandem ng Pilipinas at Australia sa buong mundo upang ipakilala ang brand ng basketball na meron tayo sa Asia. Sa naging labang kasi ng Suns at Adelaide ay dinala ni Australian national team player Mitch McCarron at ang ating kababayan na si Kai Sotto ang tandem nila sa NBL. Naging usap-usapan sa ilang mga malalaking basketball network ang pasa na ito ni Mitch kay Kai na nagresulta ng isang easy basket kontra sa Phoenix. Isang magic pass mula kay Mitch McCarron na muling nagbigay ng shine sa 7'3" size advantage ni Kai sa ilalim. Isa sa mga piling plays na hinangaan ng nag-iisang hari sa NBA na si LeBron James.
Naging epic ang Twitter post ni King James nang mapanood ang plays na ito ni Kai at Mitch McCarron at sinabing, "That play was insane." Pagkatapos ay napawaw pa ito. Nagbigay din ng komento si Washington Wizard player Kyle Kuzma sa play na ito ni Mitch at Kai at sinabing marami pa daw mga magagaling na mga manlalaro sa buong mundo. Dahil dito ay muli tayong magbabaka sakali na maraming mga NBA team scout ang nanotice ang performance ng ating kababayan at sana mapag-isipan ng mga ito na subukan ang taglay ng abilidad ng ating pambato sa kani-kanilang mga kupunan sa NBA. Dahil sa wakas sa edad na 20 years old at walang lahing Amerikano at European ay nakasabay ito sa high level na laro sa pinakamalaking liga ng basketball sa mundo na NBA.